Hi, hello mga kalakbay! Ako po si Brother Joseph Palaligan at siyempre, welcome naman tayo sa isang bagong episode ng ating talakayan. At ngayon, ito po yung ating pag-uusapan. Papaano nga ba pumili ang Simbahang Katolika ng bagong Santo Papa? Well, nagsisimula yan sa isang matagal ng tradisyon, ang Conclave. Pero bago ang lahat, kailangang ipatawag ang mga cardinals. Tama, sa oras na pumanaw o magbitiw ang Santo Papa sa kanyang tungkulin, tatawagan ng Dean of College of Cardinals ang mga cardinal. At ngayon, ang dean natin ng Cardinals ay si uh, Cardinal Giovanni Battista. Tatawagan niya ang lahat ng mga cardinals upang papuntahin doon sa Roma. Lahat ng mga cardinals ay kinakailangang dumalo, maliban kung sila ay may malubhang karamdaman o maibabang hadlang. Pero hindi lahat ay pwedeng bumoto. Tanging ang wala pang eighty years old o walumpung taong gulang ang pwedeng bumoto. Pero lahat ng naandon, no, naboboto ay kailangang sumali sa mga ano, sa pagdarasal, pagpupulong. Formal na magsisimula ang conclave. Hindi ito bababa sa labinlimang araw matapos na pumanaw ang isang Santo Papa. Subalit ito ay binago ni Pope Benedict the sixteenth noong twenty thirteen. Kung, sabi niya, kung ang lahat ng cardinal ay nasa Roma na, pwede na itong simulan ng mas maaga. Dahil wala namang uh, funeral uh, na nangyari noon katulad ng nangyari ngayon kay Pope Francis. Kaya, kasi siya, nagbitiw po siya sa kanyang tungkulin. Now, ano po yung mangyayari? Ano po mangyayari? Doon po pinapag-usapan ang araw ng pagpupulong at ito yung tinatawag natin, nating General Congregation. Dito, pinag-uusapan ng mga cardinals ang mga isyong kinaka-, uh, kinakaharap ng ating simbahan. At syempre, parang getting to know you. Parang dapat nilang makilala ang bawat isa. Ito ay kasama na rin sa posibleng pagpili. Parang isang banal at high stake ito sa pag-handle ng ganitong sistema. Now, ano po ba ang mangyayari? Ano po, ano po ba ang conclave? Ano, ano po ang conclave? Ito po ay isang botohan. Pero hindi po ito yung botohan na nangyayari katulad ng botohan na nangyayari sa atin ngayon. Ito, ito po ay panahon ng pagdarasal, pagninilay, at paghingi talaga ng tulong sa ating Banal Espiritu upang pumili ng, ng Santo Papa. Makikita mo rin na ang mga cardinals ay bumibisita sa kanilang mga itinalagang simbahan sa Roma. Nagbibisa, nagpapakita ng, sa kanilang mga parishioner at naghahanda ng espiritual na paraan. Dito rin binabasa ng malinaw ang mga patakaran ng halalan at kung paano nila ito gagawin at kung paano ito magsisimula. Pagdating ng Conclave Day, ano po ang mangyayari? Dito, magsisimula na po ang totoong aksyon. Magsisimula ito sa pamamagitan ng tinatawag nating Misa Pro Eligendo Romano Pontifice. At pagkatapos ito na, pagkatapos sa hapon, ang mga cardinal elector ay pupunta na sa Pauline Chapel at tapos doon na magsisimula ang prosesyon papuntang Sistine Chapel. Oo, doon sila pupunta. Doon po ba ito yung mapapansin natin? Ito po yung parang may may uh, painting ni Mike, Michelangelo, yung Last Judgment, habang inaawit po ang Litany of the Saints. Doon, siyempre, solemn doon, at sa loob, pagkatapos ng mga dasal, kanta sa Holy Spirit, bawat cardinal ay susumpa ng secrecy sa wikang Latin. May isang kamay na nakadikit sa Biblia habang sila ay nanunumpa. At pagkatapos, may magsasabi, extra omnes. Nang ibig sabihin, lahat ng hindi kasali ay lalabas. At ayun na, magsisimula na po, sasaraduhan ang pintuan at ang matitira lamang doon ay ang mga elektor ng mga cardinal. Bawat cardinal ay isusulat ang pangalan ng kanilang napiling Santo Papa sa isang balota na may nakasulat sa taas na Eligo in Summum Pontificem. Ang ibig sabihin po nito ay elect as Supreme Pontiff. Tapos lalapit sila sa altar, magsasabi ng isang panunumpa at ihuhulog ang balota. Now, anong mangyayari, anong mangyayari po sa sunod? Kung hindi po tugma sa bilang ng balota ang bumoto, magiging invalid po ang botohan at lahat po ay susunugin, literal na susunugin. Sapagkat kinakailangan makakuha sila ng tamang boto. Ito po ay two-thirds ng lahat ng cardinal. At kapag hindi nila, nila nakuha yung two-thirds, sapat na boto, ay siyempre, yung tradisyon, lalabas ang isang usok na itim. Ang ibig sabihin, wala pang napipiling Santo Papa. Hanggang apat na beses po silang pwedeng bumoto sa loob ng isang na, sa loob ng isang araw. At kung wala pang makuha na two-thirds, ihinto muna sila, magdadasal at muling magmumuni-muni. Pero still, Sa labas, bawal pa rin po ang communication. Talagang ito po ay pagninilay, pagmumuni-muni at paghingi ng tulong sa ating Banal Espiritu, papaano pumili ng Santo Papa. Siyempre, yung secrecy, napakahalaga po ng, kapag nilabag po ng mga cardinals yon, yung secrecy, automatic, nagka, nagkaroon po ng tinatawag nating excommunication. Wala pong biro yon. Now, ano po mangyayari kapag nahalal na, kapag nahalal ng isang Santo Papa? Kung may nakakuha ng sapat, kung nakakuha na sila ng sapat na bilang, no, ng two-thirds, yung pong napiling Santo Papa ay tatanungin kung siya ay lampas na sa eighty years old. Tapos tatanungin siya kung tinatanggap niya ang pagkakahalal sa kanya bilang Santo Papa. At ano ang pangalan na nais niyang gamitin bilang Santo Papa. At ayun na, kapag tinanggap niya ito at may bago na siyang pangalan, siya na po ang bagong Santo Papa at magiging obispo ng Roma. Kung ang isang Santo Papang napili ay hindi pa obispo, siya po ay oordinahang obispo upang siya ay gawing Santo Papa. Dahil mga kalakbay, sa ating pong simbahang Katolika, basta po ikaw ay lalaki, wala, basta ikaw ay lalaki at walang, wala kang uh, asawa, pwede ka pong mapili bilang Santo Papa. Subalit, subalit, ngayong nagkar- nagkaroon na ng College of Cardinals, medyo hindi na po mangyayari yon. Kundi ang ating mga uh, cardinals ay talagang pumipili sa kanilang, sa kanilang hanay. At noon, pagkatapos noon, i-aanunsyo na. Yung pong uh, uh, Cardinal Deacon, yung Senior Cardinal Deacon, siya po ang pupunta doon sa sa mga tao upang i-announce ang bagong Santo Papa. Lalabas siya doon sa balkonahe ng Saint Peter Basilica at sasabihin, Habemus Papam. Ang ibig sabihin, may papa na tayo. At ipapakilala niya kung ano yung tunay na pangalan at ang bagong pangalan ng Santo Papa. At pagkatapos nun, ang bagong Santo Papa ay magbibindisyon. Ito po yung tinatawag nating Urbi et Orbi. Ito po yung pagbabasbas sa lungsod at sa buong mundo.
Ganyan po ang pagpili ng ating Santo Papa. At ito po ay mangyayari sa mga susunod na araw. Ito po inyong kalakbay, Kalakbay Sirjo, ang nagsasabing dapat alamin natin ang ating pananampalataya sapagkat kung ito'y matutunan natin, maisasabuhay natin to. At kung maisabuhay natin to, mamahalin natin ito. At kung mamahalin natin ito, kailanman, hindi natin ito iiwan. Magandang buhay po sa inyong lahat.
Marami pong salamat sa patuloy na pakikinig, pagninilay at pagdarasal ng salita ng Diyos. Maging kaisa ng simbahan sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng video ito.